Angat yan. Luta. Walang kuko pa yung mga mata. Yan ang nagsigigan niyo mabuti. Walang daya yan, ha? Pag inanokin kamay ko. Susunod sa kamay ko yan. Lulutang. ha? Tiga, oh, Tiga mabuti. One, two, three. Oop. Lumutang. Hindi. Lumutan. Lumutan. Pero pag hinila ko itong pisi. Huwag mo model daw Ay, naman ano, daw si JM. ba? Wala. Ay, ba? <laughs> <laughs> Ano, may laman o wala wala! <laughs> wala? wala! Tinakpang mo yan, magkakaroon pa yan. Magkakaroon. Magic. Ano pa nang nasa Wala, wala nang laman eh. Hindi ko sasabihin. Hindi ko sasabihin. <laughs> Ops, <laughs> okay, so natin. Anong nakita natin? may konfeti bukasan pinagandaan May ano yan eh may may ano to ah, oh, ano yan? ano yan? ano yun ano yun ano yun ano yan? ano yeah! yun ano Yan ano yun ano yun Yay! ano yun ano yun Uwa pa tayo ng isa. Alam ko. Oop! Saan natin? Ito ay magkakaroon. op, Naku! Kulay yelo! Ulay yelo! Akin! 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 Ito, ano to? Ah, ano to? <laughs> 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 e ha? <laughs> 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 so, wala nyo. Ano yan? Ice cream mo. Ice cream mo. No, san tell you na. Walang pano Ayaw Sapat yung wala, ano. Lahat <laughs> wala na lang. ipalala. Wala nang laman. Wala nang laman. Paano lumalabas yung JM? Pakita mo. Halika rito. Dali. Paano lumalabas? Ay, Walang laman. Na man, ay, na man, ay, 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 yung ganun dito, yung nababali. Oh. Si okay. Jem naman. Siya ang oh, mo. Yung mga kaisip nito. Hop! Subukan mo ilayin local lang tayo dito pang hindi ako yan para magmay